Ito na ang laban ng Los Angeles Lakers at Indiana Pacers. Sa pagsisimula ng laro sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Indiana Pacers, agad na nagpakitang gilas ang Lakers sa pamamagitan ng isang six to nothing run. Mula ito sa dalawang monster dunk ni Jaxson Hayes at isang mid-range shot ni Austin Reaves. Subalit hindi nagpatinag ang Pacers, agad silang bumawi sa pangunguna ni Pascal Siakam na umiscore ng quick eight points upang maagaw nila ang lead mula sa Lakers. Sa six minute mark, naitala na ni Luka Doncic ang kanyang unang puntos mula sa isang three-pointer. Habang papalapit ang pagtatapos ng unang quarter, muling nakapagtala ng mini-run ang Pacers dahilan upang makuha nila ang five-point lead. Sa simula ng second quarter, nagpakitang gilas uli ang Lakers sa pamamagitan ng isang matinding eighteen to zero run. Nagsimula ito sa back-to-back three-pointers ni na Dalton Knecht at Dorian Finney-Smith na sinundan ng isang N one play mula kay Austin Reaves. Sa mahigpit na depensang ipinakita ni na Jared Vanderbilt, Lebron James at Finney-Smith, lumamang na ang Lakers ng ten points. Patuloy na naging agresibo si Reaves sa opensa, umiskor siya ng eleven straight points para sa Lakers dahilan upang umangat ang kanyang kabuuang puntos sa laro sa fifteen points. Hindi ito nakapagtataka, lalo na't noong Pebrero ay nakagawa siya ng career high na forty-five points laban din sa Pacers. Dahil sa malakas na opensa ng Lakers, lumamang sila ng twelve points sa pagtatapos ng first half matapos ang dalawang free throws ni Doncic na nagdala sa kanya sa eleven points. Sa kabuuan ng unang kalahati, pinangunahan nina Doncic at Reaves ang Lakers sa opensa kung saan pinagsama nila ang thirty-six points sa sixty-six points ng koponan. Sila ay may pinagsamang eleven of seventeen shooting kabilang ang four of eight mula sa three-point range. Sa pagsisimula ng third quarter, agad na nakapagtala ng mabilis na pitong puntos ang Lakers, ngunit hindi nagtagal ay bumawi ang Indiana Pacers sa pamamagitan ng sunod-sunod nilang three-pointers. Sa kabila nito, nanatiling matatag ang Lakers sa pangunguna ni Austin Reaves at Luka Doncic, habang si Lebron James ay wala pang naipapasok na puntos sa quarter na ito. Matapos ang dominanteng first half ng Lakers, nabawasan ng Pacers ang kanilang kalamangan mula sa thirteen-point lead sa halftime, natapyas ito ng Indiana sa three-point lead bago pumasok sa final quarter. Sa pagsisimula ng fourth quarter, nagpakitang gilas si Lebron James habang nagpapahinga si Luka Doncic. Sa loob lamang ng mahigit dalawang minuto, nakapagtala siya ng walong puntos, isang layup, isang jumper, dalawang free throws mula sa transition drive at isa pang layup para muling palakihin ang kalamangan ng Lakers sa thirteen points. Gayunpaman, hindi basta-basta sumuko ang Pacers. Sa nine-minute mark ng final quarter, nakagawa sila ng isang eleven to nothing run na siyang nagbaba sa lamang ng Lakers sa dalawang puntos. Patuloy ang paghabol ng Indiana, ngunit nagawa ng Lakers na ipanatili ang kanilang kalamangan hanggang sa huling buzzer, tuluyang tinapos ang kanilang losing streak. Sa panalong ito, pinangunahan nina Austin Reaves at Luka Doncic ang Lakers na ngayoy may forty-four wins at twenty-eight losses. Dahil dito, muling umangat ang kanilang pwesto sa ikaapat na ranggo ng Western Conference, patuloy na lumalaban para sa mas mataas na seeding sa playoffs.